May nakawalang aso, laki. Nakakatakot yung mukha. Ito na yung nabili ko, chicken wings, ten dollars. Ayan, pata mga kapinboy. So ten dollars din to. Yung boss ko ay pumaparada lang. Nandyan na siya. Ang aga niya pumasok mga kapinboy. Ibalik din natin sa kanila yung per hour kasi yung bayad nila sa atin. So kailangan din natin ibigay din natin yung tamang trabaho para sa kanila. Biyernes ng umaga mga kapinboy, papasok na tayo. At medyo maraming mga bata rito. May program siguro sa school. Alright, tawid tayo rito. Ay, nandito na tayo sa bus mga kapinboy, papuntang Great South Road, Bowling. Maaga tayo nakasakay ng bus dahil may dumaan agad na bus kanina. Time check natin, eight forty-nine ng umaga. So meron pa tayong ten minutes. Pero okay lang naman lumagpas ng nine o'clock. So ayan, biyahe na tayo. Good morning mga kapinboy! Nandito na tayo sa trabaho ko. ten pin bowling. Nandito na yung boss ko, nauna pa sa akin. Hello bro. Yung boss ko ay pumaparada lang. Nandyan na siya. Ang aga niya pumasok mga kapinboy. Nauna pa sa akin. Andun, kapaparada lang ng <laughs> amo ko. Nauna pa sa akin konti. Pero time check natin. Time check natin. nine oh five pa lang. Sakto lang naman. Hindi naman tayo late. Alright. Sabay kami magbubukas ng pinto. Hindi ko lang siya ipapakita. Kasabay kong pumasok yung mga amo ko. Kasama yung kanyang uh, apo, si Seth. So ay mga kapinboy, nandito na tayo sa likod ng makina. Tapos uh, ayan, magbibisa tayo ng pantrabaho. At lilinisan ko lahat ng lanes ngayon. Ah, uh, kasi makapal yung oil kagabi na uh, pinahid ko dahil di ba may liga nga kagabi. So tatanggalin ko yun. Lilinisan ko kasi kapag uh, marami nang naglalaro mamaya, yung mga bola hirap umakyat dito. Yan, hirap sila umakyat kasi nga sa sobrang kapal ng langis kagabi. So kailangan ko linisan ngayon. So yun ang gagawin ko mga kapinboy. Tapos yung lane three ay uh, aayusin ko din dahil uh, nagpipinjam yung distributor. So ay mga kapinboy, bihis lang ako ng pangtrabaho.
Yo mga kapinboy, mag alas onse na ng umaga dito, wala pa rin naglalaro. Biyernes, ganito talaga pag Biyernes. So mga kapinboy, meron tayong gagawin dito. Aayusin natin yung lane seven. At yun yung binigay na instruction sa atin ng ating amo. Yung distributor ng lane three ay ita-transfer ko rito. Pati yung chassis. Chassis. <laughs> Ito. Ito yung chassis na sinasabi ko mga kapinboy. Yan. Right. So ito yung transfer ko. Itong electronic board, yung kabuuan na yan. Doon sa lane seven kasi walang chassis tong lane seven. Ayan oh. Dahil nasunugan kami ng ganyan. Tapos distributor nito, pagpapalitin ko lang lane three tsaka lane seven. Bakit? Kasi meron kaming liga sa linggo. Yung sinasabi ng amo ko kanina na Blue Ribbon uh, Tournament. Ewan ko kung company yata yun. So sa linggo yun. Eh Biyernes na ngayon. Kailangan daw eh, ihanda ko na, gawin ko na, eh, transfer ko na, pagganahin ko yung lane seven. Di baling itong lane three ay hindi gumana. Basta yung lane seven kasi ang tournament sa linggo ay mula lane five hanggang twenty-four. So ayun mga kapinboy, umpisahan ko na to. Ayan, nandyan yung mga gamit ko. Ayan. So ito transfer ko yon. At eh, ito rin, ito transfer ko sa lane seven. So mga kapinboy, uh, ayan, uh, umpisahan ko na para uh, habang wala pang masyadong naglalaro. Ayan, busy pa rin mga kapinboy. Lane seven, ginagawa ko yung distributor. Ayan. Lilinisan ko. Ayan yung ikakabit ko dito. So ayan mga kapinboy, buting-ting. Lane seven to. Ginagawa ko kasi gagamitin to sa tournament sa linggo. Ayan. Napaandar ko na yung lane seven. Ay, ako, ito. Okay na. Maandar na siya. Kasi yan nga, uh, na-transfer na natin yung chassis. So gumagana na siya. Ready na siya sa tournament sa linggo. Blue Ribbon Tournament sa linggo. So ayan, handa na. Ayos na. Yung lane three ngayon yung walang chassis. Tsaka may problema yung distributor nun. So kailangan ko ring ayusin yon. Pero inaantay lang namin yung chassis kasi nasunog yung board. So wala kaming pamalit na bago. So ayan, uh, mga pinboy. Ito yung trabaho ko dito sa likod ng makina, likod ng bowling.
Uh, ito yung distributor. Ito yung nagsi-, nagdi-distribute ng mga pins. Sampu yung pins na nasa taas, sampu yung pins na nasa baba. So twenty lahat. So dinadagdagan din namin ng isa. So uh, para mabilis yung rotation, mabilis yung ikot ng mga pins. So ginagawa namin twenty-one. So ayan. Yan yung setup niyan. Sampu sa taas o labing isa sa taas, tapos sampu sa baba. Yan, para pagka na-strike yung nasa baba, mabilis ka agad mag-set o naka-ready na sa taas para mag-set dun sa baba. So ayan, uh, okay na. Naayos na natin, no? Gumagana na, umaandar na. So ready na sa linggo. Ayan. So konting kalikalikot na lang, konting buti-buting-ting na lang dito. Kung ano yung mga makikita kong mga problema, ayun, aayusin ko. Hahanap-hanap, hanap ako ng trabaho dito para kahit papaano siyempre, dahil wala naman tao, sasamantalahin ko na. Tsaka siyempre, uh, nandyan yung boss natin. Kailangan na ano, makita tayong may ginagawa. Tsaka ibalik din natin sa kanila yung, yung per hour kasi, yung bayad nila sa atin. So kailangan din nating ibalik, yung ibigay din natin yung tamang trabaho para sa kanila. So ayan mga kapinboy, uh, ayos na. Mga kapinboy, pauwi na tayo. Tapos na yung duty natin hanggang alas singko. Whew, tapos din, marami tayong ginawa kanina, yung lane three, lane seven. So ayan, lalabas ako ng bowling center. At pupunta nga pala ako ng mga bilihan ng mga karne. Ayun, nagpapabili siya kasi kapag ka day off ko kasi sabay kami laging kumakain, no? So ayun, nagluluto din siya. Bibili din ako ng ulam, titingin ako ng mga ulam dun. Uh, dadaan ako sa mga bilihan ng karne at bilihan ng mga gulay. So ayun mga kapinboy, puntahan natin yon. Lalabas ko lang ng bowling center. Punta tayo ng bilihan ng mga ulam, karne, mga gulay, mga rikados. Pupuntahan ko yung tindahan na yun. May mga buto-buto rin ng baboy, buto-buto ng baka, na pang uh, bulalo, mga ganun. Meron dun. Uh, kompleto dun. Pati yung mga mga lamb, mga ganun, mga karne ng karne ng tupa, meron dun. So ayan, silipin natin yung bilihan na yun mga kapinboy. Dito lang, malapit lang yun. Sa Great South Road lang din yun. Uh, three minutes lang ng lakad papunta ron. Ayan. Ayan, tanaw ko na nga eh. Diyan lang, malapit lang yung madalas kong binibilan sa uh, madalas kong binibilan ng mga tinapay. O katabi, magkakatabi lang yan sila. So ayun. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon mga kapinboy, alas singko pero may araw pa. Ayos, kahapon eh. Kahapon medyo maulan-ulan.
Ah, dito na ako. Malapit lang. three minutes lang yung lakad eh. Ah, yun pala yun. Ayun, ang pangalan ng tindahan na yun, yung bilihan ng mga karne ay Mister Meats. Oh, ayos. Tapos yung katabi niya, fresh fruit and veggies. Ah, di ba? <laughs> Manukau. So ayun, papasukin natin mga kapinboy. Pero magpapaalam ako syempre para sigurado tayo mamaya, hindi mamaya bawal, di ba? So magpapaalam lang ako. Sabihin ko magva-vlog tayo sa mga presyo ng kanilang mga karne dito sa Manukau. Ito na yung nabili ko. Ah, uh, bumili ako ng eh, ito, pakpak chicken wings, ten dollars. Tapos yung pork, ano to? Pork hacks ba to? Ayan, pata mga kapinboy. So ten dollars din to. Wow, masarap laga to. Yan, ayos, uh, babayaran na natin to. Thank you. Walang sayote. Sayang, oh, pang tinola sana ng manok. Ito na lang, cabbage na lang bilhin ko. Bibili rin ako ng pechay. Ito may pechay sila. Bibili ako ng mga bawang sibuyas. Ayun. Ito man, dito yung bawang. Ayun, may nakabalot pala sila. So ayun. Ito may mga ano, kalabasa. seven dollars and ninety-nine. three dollars and ninety-nine yung bawang na ano, nakapak. Bibili ako nito. Ah, uh, wait. Wait, wait, wait. Ayan, dalawang bawang, sibuyas, kamatis, luya. Papabili din siya ng sibuyas. Ayan, kuhaan ko lang siya. Ayan, yan yung akin. Yan yung akin. Luya. So, ang luya, magkano sa luya? eleven dollars and ninety-nine per kilo. Wow, medyo mahal ah. Ah, ito na lang kukunin ko. Ito, ayun. Six daw, five dollars and fifty-nine. Ayos. Ayan yung mga nabili ko. Luya, sibuyas, kamatis. May kamatis pa sila rito. Uy. Parang ganito lang yung kamatis nila. Ay, ito. Ito. Kaya lang, ano, dapat yung mga nakabalot-balot na sana. Meron mga nakabalot ng nakaraan kagaya ng ganito. Kaso iisa na lang. Oh. Talong mga kapinboy, oh. Talong, five dollars and ninety-nine isang piraso. Ganito yung talong dito.
Diba? Isang piraso, five dollars point ninety-nine. Six dollars na. Isang piraso lang yun mga kapinboy. Mahal ng gulay. Ito eight dollars. Oh, eight dollars and ninety-nine. Alright, so ano pa ba? Kamatis. Ang cute ng nakuha kong kamatis sa limang piraso. Nasa tangkay pa eh. So ano pa ba? Ah, pechay, tsaka repolyo. Ayan, kumuha din ako ng patatas. Kasi meron kaming patas, so masarap yun sa bawan na may patatas, diba? Tsaka pechay. Mga pinboy, tatlong bag tong dala-dala ko. Ang bigat din to. <laughs> Ayan. Punta na tayo sa bus stop. <laughs> Ang dami kong dala. Alright. Kaya yan. Ayan. Tatlo. Tatlo. Alright. Punta tayo sa bus stop. Ayan. Medyo okay nga mamili dyan eh, kay Paji eh. Sa mga Indian store. Yung sa kabila yata parang Thailander yung sa, kal sa mga karne. Mga Thailander yata yung mga yon. Pero yung sa mga gulayan, si Paji, Indian. Ay, mga Indian yun. Mas okay pa nga dyan kung minsan kaysa sa Pack and Save kasi parang mas mura ang kanilang mga paninda. So ayan, pupunta lang ako ng bus stop dahil medyo mabigat yung bitbit ko. So ayan. <laughs> Ang dami kong bitbit oh. Tatlong bag na mabibigat. Ayan mga kapinboy, nandito na tayo sa bus stop. Dito sa Great South Road. Ayan mga pinamili ko. Ah, sana dumaan agad yung three six one. Mabigat yung dala ko, tatlong bag. So ayan, ah, hindi pa tayo nakabili ng bigas. Mamaya na lang siguro pagdating ko dun sa bahay. Lakarin ko yung pack and save. Bibili ako ng bigas dun tsaka ito yung mga tinapay. Ayan, stock sa bahay. So ayan mga kapinboy. Ito, inaantay ko yung three six one. Ayan. Ayan. At sana dumaan na agad para makauwi na. Bibili ako ng bigas. Ayan, yun na lang. Bigas na lang kulang. Yo mga kapinboy, wala pa rin. <laughs> Wala pa yung bus. Dumaan na yung three three, dumaan na yung three five two. Ayun o, yung three three, dumaan na yung three three. three five two, dumaan na yung three five two. three six one na lang. Wala pa yung three six one. Nagkapo, ang daan niya sana ay fifty-two pero lagpas fifty-two na. Baka ang kasunod nun ay six. six oh eight. Ayan.
Ayan, six oh eight. Hanggang daan uli ng three six one. Baka maagang dumaan yung three six one ah. Pero nandito na ako, forty-eight eh. five forty-eight. Dapat four fifty-two ang daan nun eh. Wala, baka na traffic. Natatanaw ko na yung three six one mga kapinboy. Parating na. Ayos, uh, makakasakay na tayo. Alright, parahi na, parahi. Kasakay na tayo, ayos. Ayan mga kapinboy, biyahe na. Papuntang Manurewa. Ayun o, nandito na tayo sa Weymouth Road, mga kapinboy. <laughs> Ang bigat ng dala ko. Ayan, baka pumunta tayo ng Pack and Save mamaya at bibili tayo ng bigas. Eh, wala na akong bigas. Meron akong ulam, walang bigas. <laughs> Yun lang. Ay mga kapinboy, alis ulit tayo. Pupunta tayo ng Pack and Save. Madilim dito sa amin. Walang ilaw itong dinadaanan ko. Yo mga kapinboy, uh, pupunta tayo ng Pack and Save at wala tayong bigas. Wala tayong maisasaing ngayong gabi. So ayun mga kapinboy, papunta ako doon sa, uh, dito lang sa Clendon Pack and Save. At bibili tayo ng bigas. Ayan, baka bumili ako ng palaman, juice, tsaka yun, yung bigas. Yun yung bibili ko ngayon sa Pack and Save. Ngayon na ako bumili kasi bukas, baka hindi ako makadaan sa Pack and Save doon malapit sa trabaho ko. Eh, tsaka wala akong maisasaing nga pala. Kaya ayun, bibili ako ngayon dito sa Clendon Pack and Save. Dadaan tayo ngayon mga kapinboy sa uh, tunnel. Ayan. Alam ko may ilaw naman dyan. Pagdating ko sa bahay, magsasaing kaagad ako. Tsaka maglalaga ako ng nabili kong ano, oink oink. Eh, ilalaga ako ngayon, lagyan ko ng pechay tsaka patatas. Yun lang. Mas gusto ko pechay dun eh kaysa repolyo. Uy, umieko. Umieko. Ay, ito may ilaw nga no. May ilaw dito sa tunnel kaya hindi nakakatakot. Pero parang dun sa kabila wala. Ba't ganun? Sa kabila lang yung may ilaw. Dito wala. Dilim mo. Oh. Yun lang.
Doon lang pala may ilaw sa kabila. Ayun mga kapinboy. Hanggang alas nuwebe yata ng gabi yung pack and save dito eh. Ah, punta lang natin. Barbershop. Ayun na. Ayun na ang pack and save. Buti naka-jacket ako ng makapal malamig. Right. Eh, jasmine rice. Baka ito na lang. Baka ito na lang kunin natin mga kapinboy. Jasmine rice. Kuya, ate. <laughs> Ayan, nabili na ako ng bigas. Juice. At tayo ng palaman. Ayan, yan na lang yung bibili natin. Ayan mga kapinboy. Nakabili na tayo ng bigas. Palaman tsaka juice. Yun lang binili ko. Ayan, uwi na tayo. Medyo mabigat yung limang kilo. five kilo yung nabili kong bigas, jasmine rice. fifteen dollars. Tikman natin yung juice na nabili ko. Ito yung flavor niya. Ito. Yan yung flavor niya. five dollars to eh. Yan, berry. Sarap. <clears throat> Pure juice. Ayan o, nakalagay. No added sugar. Ayan, no added sugar, no preservatives, no juice from concentrate, raw and cooked. <laughs> Binasa pa talaga eh. Sarap eh. Ayos. Uwi na tayo. May nakawalang aso, laki. Nakakatakot yung mukha. Bulldog ata yung ganyan. Wow.
Laki ng aso, laki ng mukha oh. Uy, dumiretso ka na, huwag ka na rito. Dito tayo dyan. Laki oh. Yun, nandito na naman tayo sa tunnel. Shortcut papuntang bahay, tsaka pack and save dito sa Clendon. Dito sa Clendon Runabout. Maraming maraming salamat ulit sa lahat ng mga nanonood. Salamat po sa inyo. Mula sa puso.